May flashlight, patay mo.
Oo, okay. Video. Kung hindi kita yung nag-ano, nakasandok.
Oo. Yo, doon, doon. Lapit ka doon. Doon ka doon.
Kapag ano.
Pagka hindi maganda, patayin mo. Oh, okay. Doon ka. Dito. Hey! Eh! Oh. Teka, huwag mo bibitawan na. Kita ko. Nakita.
Eh.
Yeah, sumangat na. Ayos lang. Nasa nanay nito?
Private tayo niya.
Bakit?
Kala kayong buwa.
Ah, pero nabuntis.
Hmm.
Ba't di mo sinabi sa akin?
Ay, inano nung may-ari.
Ah, pinaanak sana natin.
Oo nga, ang laki na ng tiyan.
Yun ay pinapasok. Tapos,
2 buwan na lang sana yon, naanak na.
sa ano na paanak ko yun? Pinapasok lang yun.
Oo.
Oo. Sige, ito, ito, patay. Patay.
Okay na.